Nakaupo muna kasi inaabangan ko yung ano, yung dancing water na may kasamang apoy dito sa BGC. Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV. Yung guys, nandito ako ngayon sa may uptown. So, nagbablog ako dito lagi sa may uptown parade. Meron pala akong mga hindi pa napakita sa inyo na mga ano, mga magandang pasyalan dito sa uptown parade. Nandito ako sa may kalsada ngayon at siyempre solo vlog tayo ngayon mga kasamok. Alam niyo naman na wala akong kasama, wala yung aking asawa. So ngayon kasamok, papakita ko sa inyo yung mga hindi nyo pa nakikita dito sa BGC ng mga magandang pasyalan guys. So tara guys, samahan nyo ako. So maya maya ipapakita ko sa inyo. What's up guys? I'm back. So nandito ako ngayon sa may mga inom-inuman. So ngayon guys, nandito ako sa may mga tambayan, mga tao. Kung hindi nyo alam, marami ditong inuman sa Taguig. Kung makikita nyo sa mga dinaanan ko, puro mga ano, mga resto bar, Starbucks. Ayun guys, kung hindi pa kayo nakakapunta dito, maganda dito sa BGC Taguig. Maraming mga inuman, maraming mga, alam niyo na, mga tambayan, ng mga magjowa na hindi naman nagtatagal, naghiwalay din. <laughs> So ayun guys, ipapakita ko sa inyo ang mga magandang tambayan dito. Ayan guys, so makikita nyo guys yung mga dinadaanan ko, puro mga ano rito, mga tambayan, mga tao. Ayan. Kung makikita nyo, maraming mga ilaw-ilaw. Kahit hindi pa Pasko, marami ng ilaw-ilaw dito. Oh. Ayan nyo. Ayan. Ang kinaganda dito guys, safe ka dito magtambay sa tambayan ng BGC. Ayan guys, ang daming tao kung makikita nyo. Oh. Ngayon, mag-aalas 6 pa lang kaya wala pa masyadong dagsa ng mga nagiinom dito. So ayun guys, para malaman nyo, ang mabenta rito ay puro San Miguel lang.
Kasi yun ang kinahiligan ng mga tao rito. So mga kasamok, nandito ako sa mga inuman ngayon. Ayan. Oo. Maraming tambay rito. Nag-inom. So kung gusto niyo pumunta rito, kung malapit lang naman kayo sa BGC, pwede kayo pumunta. Ayan. Dami akong dinadaanan dito, nag-iinom, nagtatambay. So, ayan mga kasamok, maya-maya i-update ko kayo. Abangan ko yung ano, yung dancing water dito maya-maya alas 6. Abangan ko. So ayun mga kasamok, maya-maya i-update ko kayo ulit.
1 minute, 37 seconds later.
Yo, what's up guys? I'm back. So, nandito ako ngayon, nakaupo muna kasi inaabangan ko yung ano, yung dancing water na may kasamang apoy dito sa BGC. Lagi itong binubuksan tuwing alas 6 ng gabi. So ayun guys, naupo muna ako dito sa may ano, tingnan niyo. Naupo muna ako dahil hihintayin kong buksan yun. Pero maya-maya bubuksan na yan eh. So ayun guys, kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel, Pasamok TV, huwag niyong kalimutan sana i-subscribe ang aking channel at pindutin niyo ang bell notification para maging updated kayo sa aking bagong mga travel vlog, mga video na ginagawa. Meron akong mga video na ginagawa rito na pwedeng comedian, pwedeng prank, o pwedeng vlogging, travel. Yun ang mga ginagawa ko. Kahit anong content ginagawa ko para sa channel ko. So ayun guys, sa lahat po na sumusuporta sa aking channel Pasamok TV, maraming salamat sa inyo. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako dahil binuksan nyo ng aking mga video at pinanood ito. Maraming salamat guys. So ayun guys, eto magsisimula na ata yung dancing water dito at may apoy na palabas. So tara guys, subaybayan natin at panoorin natin ang dancing water. So what's up guys, I'm back. Ayun, ayan na guys, so tingnan nyo yung dancing water dito at apoy. Ang ganda panoorin. So ayun guys, panoorin nyo muna at mamangha kayo sa ganda ng pagkagawa ng fountain na yan. Kung mapapansin nyo, iba-iba yung kulay ng tubig at saka ng may lumalabas na apoy dahil yan sa ano, sa ilaw na ginagawa nila. Sobrang ganda nga ng pagkagawa nila eh. Kaya napakaganda panoorin. Minsan sa totoo lang guys, bihira lang ako makakita ng ganitong mga ano, mga fountain sa publiko na talagang sobrang ganda.
So kung iniisip nyo guys kung nasaan akong lugar, nandito ako sa ano, sa BGC Taguig, Fort Bonifacio. Yan, Metro Manila rin to. So makikita nyo guys yung dancing water dito. Iba't ibang style ng sayaw ng tubig at saka yung apoy biglang sumusulpot. So ayun guys, panoorin nyo muna. So yun guys, para makita natin na malapitan, lalapitan muna natin yung yan. Sir, medyo malayo ako eh, kaya lalapitan natin para mas maganda panoorin ng malapit. So ayun guys, wait lang muna ha.
1 minute 37 seconds later.
A few moments later.
So what's up guys, I'm back. So nandito ako ngayon sa taas ng Uptown Mall. Umakyat ako kasi pinanood ko yung ganda ng dancing water at saka yung may apoy na lumalabas. Ayun guys, salamat sa mga nanood ng aking vlog ngayong araw. So ano ngayon ay June 30 na ngayon, June 30. At ngayon ay ano na, 5:40 na ng hapon. 5:40 na ng hapon mga kasamok. So mga kasamok, kung may gusto kayong makita, kung nasa probinsya kayo, gusto nyong makita sa vlog ko yung mga di nyo pa napupuntahan na lugar, i-comment nyo lang, nabasa ko yan, agad ako magre-reply at pupuntahan ko yan, mga lugar na yan. Kung bawa gusto nyo ako pumunta ng MOA o Manila Bay o Baclaran, i-comment nyo lang dyan sa comment section. At lagi ko naman chinecheck ang mga comment section ko araw-araw. So ayun mga kasamok, hanggang dito na muna at maya-maya i-update ko kayo pag nakababa na ako. Wala kasi akong face shield, kung makikita nyo wala akong face shield, bawal dito sa loob ng mall. So ayun mga kasamok, babay na muna at maya-maya update ko kayo bago ako umuwi.
So ayun guys, nakababa na ako. Nandito na ako sa baba. Merong magandang nangyari ngayon guys. Ikikwento ko sa inyo. Meron akong na kilala na isa ring vlogger. Oo. Lumapit siya sa akin tapos tinanong niya ako kung vlogger din ako. Sabi ko oo, at saka tinanong niya ako kung monetize na ako. Sabi ko oo, monetize na ako. Nag-usap-usap kami. Pasensya na guys, hindi kami nakapag-picture. Eh, nagmamadali ata yon, may trabaho. Ito yung ano niya, ito yung channel niya. Ayan, yan, pakikita ko sa inyo. Shout out sa iyo, Jasper TV. Salamat at nakilala kita. Sana kung mapanood mo tong vlog kong to, sana makakolab kita kahit isang beses lang. Lahat ng vlogger, huwag tayong mahihiya. Tuloy lang ang pagbablog. Maraming tao man yan o wala, tuloy lang tayo. Kasi hindi lang naman sahod dito ang pinag-uusapan ha. Ang importante dito, yung ano, yung memories ng mga video na ginagawa mo. Eh kung tumanda ka na, wala ka ng ano, hindi ka na makakapagala-gala, at least may mga ano ka, may mga memories ka na pwede mong panoorin pagdating ng araw. Ang saya nga eh, nakilala ko siya. So pasensya na guys, hindi kami nakapagpa-picture, kaya yung channel niya lang ang pinakita ko. So kung mapanood mo man to, pre, kapwa ko vlogger, salamat at nakilala kita. Kasi lahat ng nakikilala kong vlogger, sa alam nyo guys, sa totoo lang, hindi lang naman siya ang una kong nakitang vlogger dito. Ang nakita ko din vlogger, sikat na siya eh. At hindi siya ano, hindi siya Pinoy, foreigner siya. Yung ano, si The Juicy Vlog, ayan yung channel niya. Nakita ko siya dito, nag-vlog dito sa diyan sa may ano, diyan sa may dinaanan ko kanina, yung pinakita ko sa inyo na ano, na tambayan na kinuha. Eh nahiya ako, hindi naman ako sikat, baguhan ako. Ayun guys, salamat sa mga nanood ng aking vlog ngayong araw at sana nagustuhan nyo ang vlog ko ngayong araw at sana huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel. Inulit ko na naman. Huwag niyo sana kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Pasamok TV. Ayan, pindutin niyo rin ang bell notification para kung magustuhan niyo ang aking mga video, kada upload ko, manonotify agad kayo. Salamat nagsayang ng oras na nanood sa aking video ngayong araw. So pasensya na guys, medyo kasi kinakabahan ako mag-vlog ngayon dahil maraming tao. So ayun guys, bye-bye na at ako uuwi na. Thank you so much!